Magandang hapon sa inyong lahat. Ang gagawin natin ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang pag-assemble ng isang wrestling ring na laruan. Bale, ito binili ko siya sa Shopee, mga around five hundred pesos. Ngayon, bubuksan natin siya. Pagbukas ng kahon, ang unang makikita nyo ay itong platform. Tapos itong mga poste, apat to. one, two, three, four, at saka tatlong ropes. Yan, one, two, three. Bukod pa dyan, papakita natin sa inyo ang mga iba pang laman ng kahon. Bale, may mga kasama tong mga wrestler na mga knockout copy. Yan, hindi ko lang alam kung bakit parang ganito yung mga ano, mga hindi pinag-isipan. Ito, meron pa. Tapos meron pa. Tapos ito pa. Tapos may mga ibang foreign objects tulad ng steel chair. Ito, nagtataka ako kung bakit may chainsaw. <clears throat> Alam ko siguro si Chainsaw Charlie to eh. Ayan ko, merong bar, merong dumbbell. Tapos yung ladder. Ewan ko kung bakit ganito yung design nito. Ewan ko kung bakit may crutch. Hindi ko maintindihan kung missile to o mic. Bali wala. Wala, huwag na natin ano yun. Tsaka may isa pang mga may isa pang dumbbell. Basta mga foreign objects na ginagamit ng mga wrestler sa panggugulang. Ngayon, ang dadako na tayo sa pagbuo ng wrestling ring. Bale, ang una mong gagawin, lalagay mo tong mga poste. Tapos, pag naglagay mo na yung mga poste, isasaksak na natin tong mga tali o mga ring ropes.
Bale, pag nalagay mo na to, tatali mo yung dalawang dulo, tapos bubuhol mo. Ayan, buhol na siya. Isusunod naman natin yung gitnang rope. Bali, ang susunod naman ay ibubuhol natin yung dalawang dulo at tatali. Ayan o, malapit na tayo matapos. Ihuhuli natin yung top rope.
Ang susunod naman ay ibubu-, tatali natin yung dalawang dulo at ibubuhol. Bali, tingnan nyo, tapos na siya. Ipapakita ko sa inyo kung paano i-ano ang mga action figures sa loob. Yan, lalagay natin itong isa. Ito ang finished product natin. Nabuo na natin yung wrestling ring at nailagay natin yung mga wrestler sa loob. Bali, yun lang ho at good afternoon!